I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger.
Uh, good morning mga ka-sniper. Nandito na ulit kami ni Chong Amado sa aming ginagawang kalabasahan. Ngayon kung nakikita nyo dun sa aking mga previous vlog, dito sa lugar na ito ay mayroon kaming dampa. Plywood yun, tapos mga kukulamber at yero ang bubong. Kahapon ay nagpatik uh, siya ng pagpupula ng kalabasa. Siguro umalis siya dito mga six. Ay nandito pa itong kubong ito. Ah, ngayon pagdating namin, pin down mga ka-sniper. Marahil ito ay nadali ng ipo-ipo. Ah, tingnan nyo. Dito ay nakatayo ay bunot ng haligi. Sa bagay ito naman ay hindi konkreto. Nakabaon lamang siya. Pero magtataka ka, nandito yung uh, pinakang ano niya, pwesto. Ay doon, nagliparan yung mga buong bubong niya. Kaya malamang ay ipo-ipo ang tumira dito. Gawang kagabi, ang lakas ng hangin. Dala ng bagyong si Goring.
Kung mahina ang hangin, gigiri na.
Oo, kung hangin lamang, marahil ito ay giri lamang o hihilig pa patabi. Pero talagang buong-buong nabuhat yung bubong ay oh. Tapos nakita, nakita pa namin yung ibang ano niya,
Lakas ng ipo-ipo!
ibang bubong nandun sa palaya na yon. Tsaka nandyan. Liparan dito yung mga yero. Parang binuhat. Kaya dumami pa ang aming gawgawin. Sa halip na meron na kaming silungan, pag mainit, ay maitayo pa namin ito kaya gagawa kami ng panibago. Nadali ng ipo-ipo.
Kung hangin lang.
Buti lang, di tayo natulog dito kagabi. <laughs> Yari tayo na, sala tayo nadala doon sa may usiwan. Nung nakaraang video ko ay aking hinawanan itong ano, mga pagtataniman. At sumunod naman namin ginawa ay pinatik yung lupa para gumawa ng parang bundok. Yan, tapos dito ipupunla yung buto ng kalabasa hanggang sa tumubo. Yan, marami yan, malawak ang nagawa na namin na pagbubundok, na pagpupunla ng buto. Yan, hanggang doon yan doon sa may bundaro na yun. Tapos dito paparito. Yan.
Hanggang doon sa pataas. Eh, lipad ang aming dampa. Kagulat ni Chong Amado nung makita, abay, nawala ang ating kubo. Yung pala'y nadali ng malakas na bagyo. Ito, meron pa rin doon mga nagtata, nagtatanim, yung mga Vendetta Boys. Naghaon din sila doon, gagawa din sila ng kalabasahan. Kunin ko muna ang aking guwantes. Ito para hindi masakit sa kamay. Tapos, naglagay din tayo ng C I. Ito, tataan tayong tikling. Maraming tikling dito. Oh, maganda maglagay dito. Ito sa gilid. Okay mga idol, mga ka-sniper, update na lang mamaya. Set up ko muna, set up ko muna itong ating ano, trap ng tikling. Ito mga ka-sniper, ang ginagawa ang pagbubundok. So mamaya lalagay na natin yung yung pang-akat na ano. Dito lang sa bahaging ito. Sa parte ito natin itatanim. Uh, doon yun sa may padulo yung mga punla. Hmm. Ito mga ka-sniper. Dami ng bunga ng lucban. Oh. Kaso ang dami nalaglag dito gawa ng pagkakalakas ng hangin kagabi. Hello! Mga apo ni Chong. Kasama namin dito kumuha ng lucban. Tayo nalaglag sa pababa. Ba maputi ba? Baka maputik. Diyan na lang kayo kasi maputi. Yun o, yun o. Yan na lang. Eh, dadalhin na muna namin itong mga lucban na laglag dito. May garing mamerienda. Kagabi lang yan. Doon ang aming pinanggalingang kalabasahan. Sige mga ka-sniper, mga idol. Dito na lang muna at mamaya na ulit tayo mag-update pag magtatanim na kami ng aming bininhi. Mamaya siguro mga pahapon pag medyo makulimlim na, init na yun. Sige. Salamat muli sa inyong pagsuporta at pagdalaw sa Bradak Sniper Mix Vlog. God bless you all. Mabuhay. Ayan, mag mag-akat na kami ng pananim. Yun ay itatanim na dito sa ginawa namin bundok-bundukan. Ayan. Limang tatlo sa isang bundok. Dito muna yung pahala. Ay, dito, ito lang lalagyan natin itong lugar na ito. Yung pahaba na ito.
Pag ari may pag ari buhay na.
Pag-ahok-ahok lang pag
Marami-rami rin yung aming naibagsak na pananim. Ito ang sa kabilang dampa rin. Para talaga ako sa kubo naming nagiba ng ipo ipo. Ito na lang ang lalagyan namin ng buto sa part na yun, papunta ron. Tapos pag medyo magapang-gapang na, lalagyan naman ng ipot bilang pataba. Kalaban nga lang namin pag nalagyan na ng ipot ay ang mga pesting uwak. Walang ginawa kundi magkaykay ng ipot, madadama yung aming tanim na kalabasa. Sabi ng matatanda nga, para daw matakot yung uwak, kinakailangan ay maglagay sa halamanan ng patay na uwak. Kaya pag maglalagay na kami ng ipot, may manghuhuli ng uwak. Ilalagay namin sa gitna ng aming halamanan para sila matakot, hindi nila pupuntahan itong aming kalabasahan. Sayang naman pag kinaykay nila. Sumunod naman si Mama. Kalay kung saan kami pumunta. Hello! Hello!